Alam mo, nakakainis man tanggapin, ha? Nakakainis tanggapin, eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo, eh. Mahal na kita palagay ko, eh. Maging sino ka man. Digna, bilisan mo naman. Tinutubuan na ako ng ugat dito, eh.
Oo, sandali na lang.
Pinagbili ni Ben na darating ka rito. Ito raw magandang dahilan para makaganti siya ng utang na loob sa iyong mga magulang. Sayang at napatay pala siya.
Opo.
Ituring mo ng parang siya ang bahay na ito. Kung ano man ang kailangan mo, sabihin mo lang sa akin.
Salamat ho, pero mangangailangan ho kami ng mga damit. At saka ho,
Pera. Kahit na anong kailangan mo, ibibigay ko sa iyo. Iyon ang bilin ni Ben. At bilang katiwala niya rito, nakahanda ako sa anumang ipag-uutos mo.
salamat ho.
O sige, dyan na lang. Para na, para na. Dyan na lang sa tabi. Okay. Okay. Oops. O, isa-isa lang, isa-isa lang. Okay. Karding! Digna, nandito na kami!
Oy!
Uy!
Ano? Ha?
Uy!
Loling!
Ano?
Antok, ano? Ha?
Kumusta ka na?
Inaantok ka pa rin ba? Ha? Ha?
Hindi ka ba nahirapan sa biyahe?
Higa, higa, halika rito, higa. Higa. Ano, ha? Ano, ha? Higa ka pa rin ba? Napapakinabangan ka naman pala, tol, eh.
Siyempre, pati nga yung driver ng kalabaw, binigyan ko ng cheque.
<laughs> Ayos kayo, tumatalbog naman yun, eh. O, mga bata. May sasabihin sa inyo si Ate Digna nyo, ha? Makinig kayo mabuti. O, libag.
Alam kong lahat kayo ay nagtataka kung bakit biglang-bigla nandito tayo sa liblib na lugar na ito. Ang dahilan ay ako. Yung barilang nangyari kagabi, dahil sa akin yon. Kasi may mga taong gustong patayin ako eh. Sa madaling salita, nadamay ko kayong lahat sa problema ko. Siguro nga tama ang Kuya Carding ninyo. Hindi ko lang kabuntot ang problema. Kakambal ko pa. Eh, ayoko naman ang dahil sa akin eh, magulong lahat ang buhay ninyo. Kaya hindi ko kayo pipigilan kung gusto niyo akong iwan dito. Ako na lang ang magtatago kasi problema ko naman to eh.
Ano sa palagay mo, Carding?
Hindi ako mapalagay. Ikaw, libag. Ano sa tingin mo?
Ayoko pa rin tingnan.
Ang ibig ko sabihin, dadamayan natin si Digna, hindi. O papatayin ko sa mata mo to.
Dadamayan.
Masyado kang pilosopo. Ah, Leng? Okay sa'yo?
Mabait siya, Kuya Carding. Tinulungan niya tayo. Sasamahan ko siya.
Ikaw, Tambok, okay ba sa'yo?
Masarap dito, Kuya Carding. Sariwa ang hangin. Sasama na ako sa kanya.
Ako rin, Kuya Carding. Dito na lang.
Eh, ikaw naman, Pek.
Sasama na lang ako sa kanya.
Eh, ikaw naman, Hicks.
Marunong ka magluto ng pansit adobo?
Ano? <laughs> Oo, hindi lang yon. Marami pang iba.
Eh, Tox, ikaw naman.
Kuya Carding, nahihi ako.
<laughs> Halika na, ako na. Ako na.
Hoy, kayo ha? Yung mga binitawan yung salita. Ako ha? Ano ba sa palagay nyo? Tama ba yun? Huwag kang magsasalita! Huwag kang gagalaw! Ganyan ka lang.
Jump, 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 jump!
Padahan-dahan.
Jump, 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 jump!
Yay! Talon!
Sarap mag-swimming!
Uy. Ayaw mo ba sumama sa kanila? Masarap ang tubig.
Sarap!
Alam mo, Loleng, lahat ng tao ay dumadaan sa kung ano-anong pagsubok sa buhay. Kadalasan ng mga ito'y masakit, mahapdi, at nakakapanlupaypay, di ba? Pero alam mo, ang tao, marunong din humarap at lumaban sa kahit na anong problema. Tulad mo ngayon, may iniisip ka. Gumugulo sa isip mo. Ang gusto ko, huwag kang patatalo. Lumaban ka, Loleng. Tawanan mo lang ang problema mo. Kaya mo yan. Smile naman. Konti pa. Tamo, ang ganda-ganda mo pag nakasmile ka. <laughs> Yan. Lumaban ka.
Ano ka ba naman, Loling?
Tama na kayo, oy!
Kanina ka pa nandyan, hindi mo sinabihan tong mga bata, eh nakita mo nagpapatayan na.
Sorry, Joseph.
Eh, turo ni Kuya Carding yan eh. Kung hindi raw magkasundo kung sino ang tama, eh, daanin na lang to sa buntalan.
Ikaw naman, isa ka pa, ang tanda-tanda mo na utak tungaw ka pa rin. Ba't di mo lang sabihan tong mga to?
Aawatin ko, di ako naman kay Carding.
Tama yan! Practice and practice para tumigas yung buto. Para hindi maloloko.
Ah, ganun. Eh kung si Loling ang hindi makasundo, ibig mo sabihin kahit maliit, papatulan niya.
Ba't lahat naman maloloko kasi laki niya? Ha? O baka ganito ibig mo sabihin, ha? Kapag malaki kalaban, tatakbuhan mo. Hindi mo papalagan. Alam mo, sa panahon ngayon, ha? Malaki maliit, kailangan palagan mo. Pag di ka pumalag, ikaw ang kakanain nun.
Kana, nagsasalita ka na naman hindi ko naiintindihan. Alam mo, nakakilabot yung takbo ng utak mo, ha? Lalaki ang mga yan, baluktot ang paniniwala dahil dyan sa mali mong turo.
Oy, sa mga turo ko, ha? Kahit saan sila makarating, di sila maano.
Oo, teka, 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 teka. Basta na lang kayo susugod, hindi man lang kayo naghugas ng kamay.
Hayaan mo sila. Para hindi ka agad kapitan ng sakit. Para masanay sa mikrobyo. Sige, kain.
Walang kakain ng hindi naghugas ng kamay.
Kain na kain! Sige!
Nangiinis ka ba, Carding?
O, bakit?
Ba't mo ako ininis?
Inaagaw mo ako ng papel sa mga bata eh. Tinatanggalan mo ako ng karapatan. Kung ano tinuturo mo. Ba't ikaw ba nanay?
Bakit ikaw ba, tatay? Hindi kita inaagawan ng papel sa kanila. Gusto ko lang ituro sa kanila kung anong tama. Eh ikaw, anong karapatan mo ituro sa kanila ang mali? Gusto mo pa yata lumaki yung mga yan na walang modo eh. Ngayong magkakasama na tayong lahat sa bahay na ito, gagawin natin kung anong tama. Pagkahugas ng kamay, magdadasal muna tayo ng pasasalamat. Naintindihan niyo? Naintindihan mo?
Wala akong naintindihan. Libag! Tara! Ano pang ginagawa mo dyan?
Maghuhugas ng kamay tsaka magdadasal ng pasasalamat.
Hindi bagay sa'yo. Sip-sip! Ah, pwede ba kitang makausap? Pasensya ka na kanina. Dobandits na naman ang dating ko. Paminsan-minsan kasi basos ako eh.
Isipin mo lang sana kung paano mabubura sa mga isipan nila yung mali. Tulad nung okay lang kumain ng nakaw, o hindi bali na kung lagi madumi ang katawan.
Eh kung lilinisin natin yung mga tao nagparami sa kanila, sa amin. Unang-una, isa-isahin ko sa'yo. Unang-una, si Tambok. Si Tambok, yung nanay niya nagkaroon ng kabit. Pinatigil siya sa pag-aaral. Pagkatapos, ginawa siyang araw-araw. Tama ba yun? Pangalawa si Loleng. Yung nanay niya sumama sa hapon.
Iniwan na lang kung saan. Pangatlo, yan si Antok, kapapanganak pa lang ha, kapapanganak. Napulot sa bangketa, napulot rolling doon. Tama ba yun? Mga tao ba yun?
Okay, okay. Marumi ang mundo, malupit ang tao. Pero tinutulungan mo na rin lang sila. Lubos-lubusin mo na.
Di na ako madudukot. Galing sa malinis yung pakakain ko sa kanila. Kalokohan na malaki yun.
Ewan ko. Siguro nga huli na para baguhin yung mga paniniwala mo sa buhay. Pero yung mga bata, Carding, hindi ako makakapayag na lumaki silang pareho mo.
Palalakihin ko lalatoy-latoy, may natuhod. Para pagsamantala ng ibang tao.
Eh si Loleng, hindi ba pinagsamantalahan yan dahil sa maling paniniwala na kahit ipagbili ang sarili, kumita lang, okay na rin? Anong mangyayari dyan sa mga batang yan paglaki? Magiging mandurukot, magnanakaw, hold-upper, nagpapalaki ka ng mga kriminal?
Tara! Alam ko marami kasi sikreto sa akin, eh, pero wala akong pakialam doon. Sa maikling panahon na pagsasama natin dito, ha? Marami na nakatutunan sa'yo. Yung mga bata marami rin eh. Alam mo, nakakainis man tanggapin, ha? Nakakainis tanggapin eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal na kita palagay ko eh. Maging sino ka man.
Ay! Kuya Carding, magmerienda ka raw muna, sabi ni Ate Digna.
<laughs> Oh, magmerienda daw.
Tara, merienda!
Oh, oh, oh. Sandali lang. Sabi ng ate Digna nyo, bago kumain, maghugas muna ng kamay. At humingi ng pasasalamat sa taas. Hugas!
Bilis, hugas na!
Ba't tumatawa ka?
Eh, nakakatawa ka eh.
Ah, ganun. Oh. Natutulog na kayo, hindi pa kayo naghugas ng mga panyo. Palibasa, hindi kayo naglalaban ng mga gamit nyo eh. Yung mga kumot na yan. Sige, baba! Baba! Tayo! Baba! Baba! Oy, libag! Libag!
Yeah!
Libag!
No!
Ikaw, yung mga panel mo sa paa, nagtututok na namin pahugasan?
Uhugas ko lang kahapon eh.
Kropik na yan eh! Halika ka rito!
Eh,
Maghugas ka ng paa mo, gugulpin muna kita!
maliligo na.
Sige, sama kami mga bata! Ah, ma'am, panalong-panalo na yung mo rito ah.
<clears throat>
Martial law ngayon.
Eh ikaw, naghugas ka na ba ng paa mo?
Eh ako presidente ng union na itinayo mo rito eh. Bababa na ako. Maghugas na akong paa. Ah, Leng, yung paa mo.
Tapos na, Kuya Carding. Kanina pa.
Ah, vice presidente.
Okay, boys!
Uy!
Tama na, tama na. Tigil! Kayong babata niyo pa, mga malisyoso na kayo. Tama na yan, ha? Sobra naman kayo. <laughs> O, ibang kanta naman, ha? Ibang kanta.
Digna.
Oh.
Bulaklak para sa'yo.
Ay, libag bigay mo sa akin?
Pinabibigay nung kaututang dila ko. Ayun, oh.
Ah, si Bandido. Eh, bakit hindi siya mismo mag-abot?
Eh, baka raw maging mais siya eh, pag siya nagbigay eh.
Ah, ganun. Psst. Psst. Halika dito.
Ate Digna!
Oh! Mga bata, mag-swimming na tayo sa ilog!
O sige, swimming tayo. Wow, sarap mag-swimming. O, ingat lang, ha? Bye, Ate Digna! <laughs> Ano ba? Huwag mo ako itulak.
Mais pala sa'yong nagbibigay ng malunggay, ano?
Medyo eh.
Bakit? Kasi dobandids ka. Yung mga dobandids, hindi marunong magbigay ng bulaklak sa babae.
Hindi ho, ma'am eh.
Huwag niyong tigilan paghahanap kay Monique. Natitiyak kong buhay pa ang aking anak. Pagkita mo siya, turing mo siya, pamilya.
Ayos na sana ang lahat kung di ka pumalpak kay Monique. Ngayon, kailangan kailangan mawala na siya.
Kuya, si Hika sinusumpong na naman eh.
Ano?
Asan?
Ayun, nandun sa itaas. Bilis! Ayan, oh.
Higa! Higa!
San?
Kanina pa siya nahihirapang humingi. Dalhin niyo na kaya siya sa bayan.
Ang init niyang taas ng lagnat.
Ano ba nangyari?
Kanina salita na salita.
Dalhin niyo na.
Eh, wala naman ako maintindihan.
Tara sa ospital! Huwag kayo alis dito, ha! Oo.
Aling Nena, kayo na hong bahala sa kanila, ho.
Sige.
Oo, sige.
Libag, ha?
Kailangang may nag-aalaga at sumusubaybay sa kanyang kalusugan. Kung maaari sana, ilagi siya sa malilinis na lugar.
Malinis daw na lugar. Malabo yata yun, ha?
Sana makatulong ako kay Hika, Carding. Tsaka sa mga bata. Gusto ko silang matulungan.
Paano naman mangyayari yun? Pareho tayong tagutom.
Carding, pupunta lang ako sa bayan sandali. May kakausapin lang akong kaibigan ko doon, ha?
Teka, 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 teka! Sino kaibigan at sambayan?
Eh, basta.
Teka muna! Di na baka ano na yan, ha? Di na!
Uy! Uy! Salitang selos na yun, ha? <laughs>
Anong selos-selos? Hindi pwede sa akin yung selos-selos. Maaliwala sa mukha ni Digna. Baka may boyfriend na. Ano sa tingin mo?
Nakita ko na. Umiibig na ang bandido! Umiibig na ang bandido! Ah!